Oh, hindi ko dyan, hindi ka.
Naka-e-bike kami.
Video bang ganito na?
Naka-e-bike. Punta kami sa school nila Kuya and Ken Ken. Hindi natin gano'ng kalayo. So, 9:50. 9:50 a.m.
Unahin na natin si ano, Ken Ken kasi magsasara.
Mo, sleep na si Kuya, oh.
<laughs>
<laughs> Saan pupunta si Ken Ken?
Tuwan-tuwa si Calix.
Kaya, balikan mo ako mamaya. Dito sa phase 2, mahal dyan.
Presko. Ha?
Million na dyan.
Yan yung mga bago, no?
Oo.
Mga barkada ni Erica yun, ah. <laughs>
Eh, kasi yung Lazada ko, tagal-tagal na, isang buwan na wala pa.
Wala, bakit? Ano ba yun?
Bag ni Heart.
Ay, Diyos ko, papasok ka na. Balakat. Ay, college yan, no, Bel? Mga balakat mga college.
Dati senior yan, ngayon yata kami na ata yun.
Ah, senior dati.
Oh.
Tinanggal ata yun ng senior.
Ganyan lang. Put your out outside.
May etok dyan.
Put your ano pa dyan, ha? Hand outside.
Siguro mga 10 minutes drive, ano? Pag e-bike. Dapat naka-seatbelt tong mga to, no, Erica, no?
Oo. Bibili na nga ako kasi <laughs> yung mga ano ko, service ko, inaantok.
Oo, tsaka mamaya di mo alam, wala na palang tao sa likod mo. <laughs> Naghatid ka kanina.
Wala, wala pa.
Wala nang pasok?
Tinamad si Jay, ah.
Wow, gano'n-gano'n lang eh, no?
Ah, may pasok. May ano sila, practice.
<laughs>
Naka 2 minutes na. Yung ano nyo. Sige na.
Ba't dinala pa kasi?
Si Kuya, hawak-hawak eh. Iwan lang dito.
Ilang oras charge ito?
Pag kotse na charge ko kasi ng gabi ito.
Ha?
Tapos, automatic na siya mamamatay ito.
Ano, mamatay din naman.
Hindi ko inuoras. <laughs>
Ah, mabuti.
Tapos maghapon na yan.
Oo, maghapon na siya.
Ilang balikan na niya dito?
Minsan, nakakalimang balik ko. Nakakarating ko ng Clark.
Tapos,
Oh, nakakarating ng Clark pa to?
Oo.
Wow.
Minsan, hanggang Robinson. Dati natin ko sa Jollibee.
Oh. Magle-left na rito, magle-left.
ah, dito.
Sa ano, yan oh.
Pag nakasasakyan kayo, dito kayo dumadaan.
Wala. Parang shortcut ba to dito? O ito talaga daanan?
Kami dito kami dumadaan kasi medyo maluwag.
Wala masyadong sasakyan?
Oo. Traffic doon.
Wala. Parang back road ka style.
Marami lang house.
Dami. Kunti pa lang, hams na agad eh.
Puro hams nga. Para hindi magpabilis ba? Kasi nandito na yata yung mga school kasi.
Ah. Mga naglalakad kasi mga bata.
Oo, ay tulad niya. Tinan mo yung bata.
Parang katawan ni Kinkin yun, ha? Noon ah.
Ano, tumataw.
<laughs> Ngayon, patpati na si Kinkin eh. Hirap pa kainin.
Ngayon, pati na. Gonna go to school na Kinkin? Kinkin?
Yeah, magpa-practice niya ng sulat uli.
Are you ready na? Nag-ano na.
Ikaw kuya, you need to ano,
Ito text pa si Kuya. Ready na si Kinkin sa school ah.
write your esquerra.
Yan ang ano, eskwela nila eh.
Ha?
Tapos mo sila sunduin, pwede ka mamalengke dyan.
Oo, diretso na palengke si Erica.
Diretso palengke na.
Malapit na palengke sa school eh.
Ay, may bago pala ngayon labas.
So, ito, ano, ano, maano. Ganyan, di ba kina, ano? Ay, ito na pala, be.
Ano?
Ayan na pala.
Ayan na yun.
5 minutes. Ito yung kina Ken Ken. Magiging school ni Ken Ken yung green.
Ano siyo? Muna.
Huwag mo nang dalhin to, Ken Kuya. So, yung magiging school ni Ken Ken. Mag-enroll tayo ngayon. Ayan. May bayad yung ano, 250. Mamaya na.
Mayayin.
Ano, teacher, paturong Tagalog. <laughs>
Okay na si Ken Ken. Reserve na reserve. Ganun lang kadali. <laughs> No. Ganun lang kadali. Punta tayo kay sa school ni Kuya Kelkel. Ay, kala kuya.
So next week, ibibigay mo ano?
Ano tayo? Dito kami, oh. Yan.
Marami lang sila kasi.
So, ano yan? Dalawa yan, oh.
Pag dalawa.
Room 1 and 2.
Dalawa yan. Dito kasi nag-aaral na sila ng basa.
Ah, okay. Ayan, oh, ayan. So, punta tayo sa school ni Kuya. Malapit lang dito.
Tapos next week, Monday na. Next week.
Ano gagawin na?
Eh, yung PSA na requirement, saka picture.
Oo, oo kuya. Daling ko na lang.
Tapos enroll na siya. Ngayon, nakalista na siya.
Ngayon na ulit.
May spot na siya. Magaganon. Diyan na, no? Ano? Tayo sa school ni Kuya Kelkel.
Ay! Aklat!
Ha?
Ha? Oh my God, naplatan tayo. Okay. Walang joke. Ang bigat mo, be.
Go, go.
Mura na mo.
Tawag tayo. Hindi, diretso lang kayo, kuya.
Oo.
Lakad lang kayo. Doon. Bubombahan lang to na ano, sumingaw.
Kuya, Ken Ken.
O, up.
Let's go. Come here.
Sige, baba.
Napalatan.
Okay, hindi mo na natin hawakan mo. Hawakan mo.
Ayun, naplat, oh. Kita, naplat.
May pambomba ka ba?
Bumigay. Dalang pambomba mo. Dapat laging dala pala.
May bomba ka ba?
O, let's go. Lakarin na lang natin. Malapit lang naman eh.
Wala siyang...
Ah? Diyan na eh.
Oh, go, go.
Tawagan mo muna o ano? O, let's go. Buti nga, hindi pa ganun kainit. Lakarin natin. Diyan na sa right side, di ba?
Hindi na naman nabombahan yan.
Ha?
Ginamit na naman.
Sa right side ba? Diyan na tayo sa right? Diyan na be, oo. Watch your step. Diyan na be. Tap Tap Elementary School. It's gonna be your school na, ayan oh. So, mamaya na lang. So, yan yung ano, court. Tapos, punta tayo sa office. Ayan.
Let's go. Ito yung room daw ni Kuya. Magiging room niya. That's gonna be your room, oh. Kinder muna siya kasi hindi niya natapos yung ano eh, school niya sa Canada. 2 months na lang, di pa natapos. So, kausapin namin yung teacher. So, galing kami dyan. Tapos hanggang ganyan yung school. Ito lang ba yung school na o meron pa doon? Meron pa sa likod? O wala na? Ah, meron pa doon sa likod daw banda. Tapos ito yung stage nila. Tapos meron pa rito. So, magpapaprint daw muna si Mike ng kailangan nila ng birth certificate. Na may copy na si Kuya dito. Para meron ng record si Kuya, kaya kailangan ng birth certificate. Print muna si Mike no, para di na pabalik-balik. Ano? Para di na pabalik-balik. Yan ang school mo. Eh, ano to? Public school to. So, makakasave kami sa ano, sa tuition. <laughs> Magkano lang siguro rito? <laughs> Wala pang ano, sandaan, no? Ewan ko. Pero public eh. Masari na si Kuya sa ano, sa init ng panahon. Electric pan lang dito eh. Yung kay Ken Ken, ano, aircon eh. Ang bayad yata kay Ken Ken, 250 monthly. Oo, sa aircon lang yun na ano. Ano? Andiyan na si Petito.
Tara, tara.
Naano kami na naplatan eh.
Eh, hintayin nyo na namin dito, kuya.
Ha?
Papunta kayo.
Mag-print ka na ng birth certificate.
Saan daw alam niya kung saan? Kapit lang kami.
Sa Bits and Bytes.
Print nga sa birth certificate, papasa namin para maka-enroll na. So mag-aano rito, walang bayad no? Pag ano, walang bayad dito no? Kasi public. Yung tinignan namin dun sa isa, sa Montessori sa ata yun. Nakalimutan ko ano, private yun. Nasa 30, 40,000. Hindi ko alam kung per sem yun. Ay, hindi ko alam kung magkano, ba, paano bayad doon, kung yearly ba yun or ano, nakalimutan ko na.
Dito pa sa TV.
Mahal basta private. Talagang, di ba, natural, may bayad talaga yun. Kasi naka-aircon, di ba? Naka-aircon.
Yung tuition yung yun, pambili na ng ano.
Kaya mo masanay sila dito sa ano, sa init.
Pambili na ng ano yun, aircon.
Pambili ng aircon yung pang ano natin, bayad. <laughs> Buti lang kay Kinkin, ano, may aircon.
Dito, binabayaran ko mga Boy Scout din.
Oo, konti lang dito. Tayo nga public din eh. Oh, mag-public ka muna.
Dati may bayad, ngayon wala na.
<laughs> Para makasave si mommy and daddy. <laughs> Sayang din yan eh. Ayun, mamaya na lang hintayin natin si Mike. Ah, ayun na yung ano nila, birth certificate. Okay lang daw kahit original.
Malaki, maliit lang to, ganyan lang kaliit to.
Go, pasa mo na.
Ayun yung principal yun.
So ano na si Kuya, enroll na si Kuya. Ang bilis lang, ganun lang magpa-enroll. <laughs>
Sa ibang ano,
Ha?
Hindi man hinanap yung report-report.
Wala nga, walang report-report. Hindi titignan pa yan, be.
Nakikipapa.
Wala, grade 1 na nga lumabas.
Titignan pa siya kung
Wala nga, enroll na grade 1.
kinder yan.
Grade 1.
Kinder yan, be. Nag-uusapan eh.
Kasi ano, wala siyang LR, ano to?
Kinder siya kasi nga hindi siyang
Ay, ganun.
LR.
wala siyang completed na ano certificate sa kinder. 'Di ba sabi ko hindi siya natapos? Kaya kinder siya.
Ay, ganun.
Kaya pero titignan niyan kapag ano, 'di ba yung mga overage daw, sabi ni Teacher Pam. Yung mga overage, i-check yan, mag-e-exam sila kung kaya na niya mag-grade 1. So ngayon babalik tayo dun sa ano, sa kay ano, kay Ken Ken na school. Ipapasa na rin namin yung ano, yung birth certificate ni Ken Ken. Buti nakapagpa-print si Mike. At nasa ano niya, nasa phone niya yung copy.
Palakad na lang tayo.
So maglakad na lang tayo, wala namang araw, mainit.
Ay, kumuha ng gamit yon. Ay, masira na.
Eh paano niya malalaman na ano tayo, nasaan? So pasa namin tong ano, birth certificate ni Ken Ken para tapos na lahat. Lakarin lang namin. Kaya tatapos lang namin mag-enroll. Ganun lang kadali. Nagpasa lang kami ng birth certificate.
Kailangan nyo daw mabilad. Yan binigay.
Birth certificate lang yun, oh.
Laki ng bahay, oh. Ang laki, oh.
Okay na.
Sa iba, marami pang
Ang laki nito, oh.
Ah, alis na pala kaya ano.
Ayun, buti nga sakto. Tara na, go, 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 go.
silipin ko si Papa doon.
Go, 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 go.
So balik kami doon.
Ganda no, ang tagal niyo.
Ganda ng bahay na to.
Ay, ginaya nito.
Doon din naman sa Canada, nagbigay lang din kami ng birth certificate. Tapos, ano lang, form. Okay na. Mabilis lang naman.
Sa kinder. Tapos niyan, kunyari, tapos na siya sa kinder. Sila nang bahala nun, hindi ka na mag-enroll.
Kinder pala si Kuya ulit.
Oo. Magkikinder uli yan kasi nga, hindi siya natapos ng kinder sa atin.
Sayang.
Yan na natin.
Baka pwede na mag-grade 1.
Kaya nga, i-check nila kapag nagkikinder na siya, ano, pumasok sa kinder, titingnan daw yung overage.
Oh, doon nila. Doon nila titingnan.
Then, i-exam.
O, tapos mag-e-exam sila nun.
Kung kaya niya mag-grade 1 na.
Grade 1.
Ano daw yun?
Jump test.
Jump test ang tawag. So, hintayin natin si Tito Simeon para papagawa yung e-bike.
Magaling mo, Kuya.
Ano lang naman.
Ano ba ilalagay?
Eh, yung plat.
Lalagay lang.
Oh.
Lumambot yan.
May bomba ka ba?
Oh, plat ang gulong. Lumambot ba? Ano ba? Natusok ka?
Lumambot yan. Tapos nung lumiko tayo, natanggal.
Oh, lumambot.
Hindi natin makakabit yun. Hindi natin makakabit yan, Kuya Mike.
Hindi ba malalagay?
Hindi.
Kailangan pahanginan, di ba? Pahanginan yan.
May pang tawag.
Erika, di ba pahanginan yan?
Oo, oh, pahahangin.
Hindi ba kaya?
Uy, baka dumiretso yan, ha? Hindi yan maayos kasi papahanginan.
Tingnan natin si Tito Simeon. Ayun na si Tito. To the rescue.
Sorry.
Di siya sira.
Inano ko na, tinaas ko na. Babalik lang to.
Ayun na.
Malambot siguro natanggal. Ayan yung sabi ko sa inyo.
May pangganyan ka ba? Pang alis? Panlagay, oo. Kaya alisin na lang to. Pabombahan lang. Pabombahan dyan. Lagyan kaya ng kanyang.
Bombahan lang.
Ng silan.
Oh, mamaya na lang. Nakairam sila ng ano, ng pambomba. Oh. Nakairam ng pambomba sa kapitbahay. Buti lang may pambomba yung kapitbahay dito.
Pambomba kami kasi nasa bahay.
Oo. Hindi naman niya kayang ipaandar doon. Baka bumigay yung ano no, may bibigay daw. So hindi pwedeng idala. So mamano-manuhin muna nila.
For the first time,
Sumisingaw kasi ano, butas. Yung uwang ba? Kailangan ano, higpitan na.
di ba kailangan nakababa ko?
Kaya nyo yan. Tingnan natin ano mangyayari susunod. <laughs> Wala, walang talab, walang talab. Tubeless daw, tubeless. Kumagat na raw yung bomba, kumagat. <laughs> Kumagat na yung bomba. Minano-mano.
Dito, paliko kami. Siguro malambot. Na ano na.
<laughs> Makakauwi na tayo.
Ay, wala eh. Hindi pa eh.
Ano, bumigay?
Sige. Ano kumaga?
Ayaw, ayaw. May butas yata.
Na lang yung jack ba?
So, uwi na muna kami. Di maayos. Let's go.
Sa truck pala, hindi truck.
Go inside. Uwi na muna kami. Sila man. Uwi na muna kami. Hatid muna kami ni Tito sa bahay. Kina Tita. Para na sila Mike.